Nakikita ko po yung ano, may pagkakamali po si Grab driver. Sa tingin ko, siyang may kapabayaan.
Kasi po, pagka nagkasampahan po ng kaso, abay, tiyak, mag-aabogado po yung isa, mag-aabogado din yung nilalabanan, eh maghanap ng kalutasan sa mabuting paraan para maiwasan na ang mahabang gastusan.
Kung ang pinopoint nyo, may kasalanan yung kotse at yung kotse, yung driver, itinuturo din kayo may kasalanan, hindi talaga kayo magkakasundo. Pero sir, wala po tayo dun sa mismong time of the accident.
Ni-review po, sir.
So who are we to give our judgment po doon?
Yes po, po. Yes,
Ngayon naman makakausap natin via video call, balikan lang natin itong complainant natin na yung Grab driver na si Devinel Loreta. Magandang araw po sa inyo, sir.
Good morning po, sir.
Okay, sir, bago tayo siguro dumiretso sa inyong reklamo, gusto ko muna kamustahin kung meron ba naging pagre-reach out or pag-update nitong sinasabing ISWIMS sa inyo or wala.
Wala po, sir eh.
So walang kahit anong pag-reach out sa inyo.
So wala pa po.
Alright. Ngayon, nagpa-quote ka na ba sa sinasabing mga service shop or service providers para dun sa pagpapagawa ng inyong sasakyan?
Yes po, sir, nung June 13 din po. Sa ano po, sir, sa affiliated ng natalyer ng dati ko pong ano, dati pong insurance.
Magkano yung sinasabing quotation dun sa Sagi?
50,500 po.
Malaking halaga. Okay. Sige. So, siguro, no, sir, dyan ka muna on the line. Kausapin muna namin itong Operations Manager nitong sinasabing ISWIMS or International Solid Waste Management Specialist Incorporated na si Vilmar Kiambao. Magandang umaga po sa inyo.
Good morning po, Sir Carl Tulfo at sa lahat ng tagapakinig ninyo.
Okay. Sir, siguro no, I'll give you the floor para magsabi or magsalita doon sa inyong panig tungkol dito sa reklamo na ito. Dahil familiar naman siguro kayo dito sa lumapit sa amin na Grab driver na umano'y nasagi na inyong truck. But ang sabi niyo na lang daw ay sampahan na lang daw ng kaso ang inyong kumpanya dahil dito sa pangyayaring insidente.
Opo, sir, pamilyar po ako dyan at ilang beses ko rin po nakausap si Mr. Debinel. Sir, nagkausap kami niya kaya sinasabi ko na magsampa na lang siya ng kaso. Noong una kasi na nangyari doon sa Traffic Bureau, nung nagkausap sila, eh, nasa ibang area ako noon na nangyari yung ano, at nabanggit na lang sa akin, sabi doon na nagkasagian daw sila. Ang ano ko noon, na pinayo ko, magpo-police report na lang kayo. At doon ako babatay sa magiging resulta ng police report na kung ano man yung maging
Okay, ano pong sinabi ng sinasabing Traffic Bureau sa inyo base sa inyong pagsusuri?
nagkasagian nga po sila at nandun naman po yung pictures, documents na nagpapatunay kung saan part sila nagkasagyan, anong mga position po nila na nagkasagyan. Kaya doon po,
Okay, sir. So, ano po yung naging problema? Bakit hindi po nagkasundo? Kung meron naman police report, lahat, nag-usap naman. Ano pong naging problema dito, sir?
nakikita ko po yung ano, may pagkakamali po si Grab driver, sir. At sa tingin ko, siyang may kapabayaan.
Sir, pero ano pong nakalagay sa ating police report?
Kaya tumama siya sa...
Sa alam ko ay sila ay nag-neutral, di ba po ba?
Wala po naman nakalagay po na nag-neutral doon, sir. Kasi naman po, sinasabi ko po naman sa kanya, mag-file siya ng...
Kasi dito po sa mismong police report, naglagay naman sila ng facts of the case, pero wala naman din silang sinabi na kung sino may kasalanan dito sa police report.
Sir, kasi po, ang pinagbabasihan ko po ay yung mga pinag-seminar naman po namin, ng mga driver namin sa LTO, yung Land Transportation and Traffic Code. Yung pasok po doon sa principles of law na sinasaad na first to arrive, first to go at the right way.
Pero sir, wala po tayo doon sa mismong time of the accident.
Nireview po sa...
So who are we to give our judgment po doon?
Yes po, po. Yes, opo, yun na.
Ang sa akin lamang, sir, no, if I may, kasi kanina naman na kayo nagsasalita, pagka ang isang malaking truck ay kumakanan, we have to also give space para kung sino man pwedeng sumulpot dito po sa mga bandang kanan bahagi natin.
Opo.
Now, I do understand na malaki yung truck at ito naman ay siguro baka may iniwasan or what, napakabig siya at natapyasan itong sinasabing Mirage ni sir or kotse niya, which happened the accident.
Opo, opo. Opo. Opo, sir.
Kaya ngayon naman, sir, ang sa akin lamang, no, pwede naman siguro pag-usapan ninyo na maayos.
Opo.
For example, kung hindi naman kayo nag-agree, o siguro ito yung ma-offer namin na sinasabing presyo.
Opo.
But with that, sir, kung hindi nyo po matanggap itong sinasabing presyo na ito, then mag-file na kayo ng kaso.
Opo. Opo.
Kung siguro, sir, ganun yung pinag-uusapan natin, na kasi kung posibleng may kamali nga naman din itong sinasabing kotse, kung talagang ipinilit yung sinasabi sa may kanan bahagi, pero at the same time, kung yung truck naman hindi nag-caution kung may tao sa kanan at bigla niyang kinabig, then we can say that parehas silang may kasalanan.
Opo. Opo. Opo.
Ang sa akin lamang, give the space para mag-usap ang dalawang panig.
Opo, sir. Opo, salamat po.
Kasi nakakaabala naman din, sir, kung sasabihin din, diretsahan na sampa na lang kayo ng kaso, habulin nyo na lang kami.
Opo, sir.
Pagkakaintindi ko, meron din nagkaroon ng kasunduan dun sa mismong police station.
So baka magkaroon din tayo, sir, ng problema doon na kung saan siya naman ay pumayag na umalis na ng police station kasi nga nagkaroon ng sinasabing kasunduan.
Yun nga po
So ito, sir, ang akin ngayon, ano ba magagawa ng inyong tanggapan, diretsuhan na, para magkaroon ng sinasabing settlement? Dahil kung ang pinopoint nyo, may kasalanan yung kotse at yung kotse, yung driver, itinuturo din kayo may kasalanan, hindi talaga kayo magkakasundo. Pero kung ang sa akin, parehas kayo magbigayan para matapos na yung issue na ito, settle on a certain amount, then wala na tayong pag-uusapan.
Apo.
Di po ba?
Apo. Apo. Eh, kasi sir po, ano nga,
So, ang akin din advice dito kay Sir Devinel, sana naman maging open ang kanyang panig also as well kung pag-uusapan.
Apo.
Kasi kung talagang ipagdidiinan niya na talagang itong kabilang panig or itong ISWIMS ang may problema, 100%, then talagang magpa-file talaga si sir ng kaso. Kasi ako naman din at the same time, I cannot force someone to 100% pay for the responsibility dahil wala naman din ako sa insidente. So ako naman dito ay to mediate para pag-usapan itong sinasabing problema.
Apo, apo.
Okay, kausapin naman natin ngayon si Attorney Batas Mauricio para dito sa kanyang final analysis dito sa nangyaring reklamo. Magandang umaga sa inyo, Attorney Batas.
Magandang umaga po muli, Ginoong Carl Tulfo. Magandang umaga po sa bayan ng Pilipino. Yung pong ganyang klase ng sitwasyon, po pwede pong magka-gitgita na magkabilang panig at magpilitan na yung kabila ang may kasalanan.
Yes.
Pero ang dapat pong iniisip lahat dito, gaya na rin po ng pananaw ng ating founder, si Ginoong Ben Tulfo, ay maghanap ng kalutasan sa mabuting paraan para maiwasan na ang mahabang gastusan.
Tama.
Kasi po, pagka nagkasampahan po ng kaso, abay, tiyak, mag-aabogado po yung isa, mag-aabogado din yung nilalabanan, at sa ganyang sitwasyon, gagastos po po ng mahaba, pati na po yung gastusin sa paglilitis.
Tama.
Eh bakit hindi na lamang po dagdagan ng konti at pagkatapos eh, yun na yung gamitin natin, makakapagpatatag pa tayo ng mabuting pagpapakilala dun sa ating kumpanya, goodwill, kumbaga, Ginoong Carl Tulfo.
Tama.
Yun po yung atin, ni Ginoong Carl Tulfo, at saka po ng IBMI, yung pong ipaBITAGmo Incorporated. Naghahanap po tayo ng mapayapang kalutasan upang mas mapayapang magkakasama-sama ang mga mamamayan sa lipunang Pilipino.
Tama.
Yun lamang po ang atin, Ginoong Carl Tulfo.
Tama. Alright. So with that said, Attorney, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po. Magandang araw po.
Okay. So ganito, nandyan pa ba si Vilmar?
Yes po, Sir Carl po, nandito pa po.
Okay, ganito sir. Siguro, mas maganda bumalik kayo doon sa police station. Pag-usapan ulit na maayos. I want it on proper black and white, hindi lang sulat-sulat kamay, bagkus maayos na kasunduan kung anong susunod na gagawin. Ngayon naman, parehas na panig. Ito naman si Sir Devinel, Sir, sana din maging open ang inyong kaisipan also dito sa pag-uusapan na kung saan ano po magiging agreement ninyo dito. Dahil I do understand nagkaroon na kayo ng kasunduan, but at the same time, kung pagpipilit ng kabilang panig itong bagay at kayo itong isang bagay, hindi talaga magkakaroon ng maayos na pag-uusap dyan. Ngayon naman, kasi may pinopoint na kabila na meron daw mali kayo at kayo may tinuturo din kayo na mali sa kabila. So I think it's best na magkaroon ng maayos na pag-uusap at pagkakasundo. It may not be what we expect. Kung kunwari may pwede tayo pagkunan ng quotation na posibleng mas mababa at mas mura, then sir, I think that would be fine also as well. Mas mabuti. Bigyan natin ng options din yung kabilang panig kung sakali makikipag-settle po sila. Narinig mo ba, Sir Devinel?
Yes po, sir.
Okay. So with that said, Sir Devinel and Sir Vermar, maraming salamat po sa inyo at asahan ko po na mag-uusap po tayo na maayos at sana bukas ang ating isipan dahil once again, pagka umabot sa sampahan ng kaso, mas lalong hahaba at mas lalong mapapagastos ang parehas na panig, parehas ng sayang ang pera. Okay po, mga sir?
Salamat po, Sir Carl Tulfo.
Alright. Sir Devinel, maraming salamat po sa inyo. Okay.